Ang sira, sir?
Flat lang.
Ha?
Flat.
Tubeless ba yan?
Ha?
Tubeless?
Hindi.
Ah, hindi. Eto sir, may pangtapal ako rito, sir. Tulungan kita. Saan pa ba uwi?
Binangonan. Diyan, may bulkan dyan.
Binangonan? Dito tayo, sir. Ayan. Kanina ka pa naglalakad?
Hindi, dyan na ako nabutan sa ano.
Ah, ito, pagliko rito pa kaliwa.
Diyan lang. Paglagpas mo lang konti Megawide.
Ah, mega wide.
Ayun pala, oh, alambre oh.
Ito pala yung tumusok sa gulong mo eh.
Aba, oh.
Ayan oh. Ayan, tingnan mo.
Baon na baon eh, no?
Ang haba ng tumusok eh.
Baka doon pa to sa ano.
Alam ko na kung ba't siya matigas. Ano kasi to? Tubeless.
Oo, oh, pan-tubeless to eh.
Pero nilagyan mo na ng interior.
Oo.
Diba?
Kuha ko lang yan sa tricycle. Sa tricycle ko nakalagay.
Ah, ito sa tricycle nakalagay ito.
Oo, nung binili kong tricycle, ayan ang nakalagay na gulong sa unahan niya.
Ah, nilipat mo rito sa motor mo.
Nilipat ko dyan. Saksa ko dito. Galing oh.
Hanapin natin yung butas. Ayun oh. Ang laki pala ng butas eh. Kita mo?
Ayun, galing eh. Galing ano. Naririnig yan.
Ayan, okay na sir.
Ayos nga eh.
Tingnan natin, baka may naiwang nakatusok eh.
Natusok ko na.
Yan.
Ah, sir, okay na.
Magkano, boss?
Ah, hindi ako naniningil sir, eh. Okay na yun. Ay, testing mo na lang muna sir. Ikot ka lang na isa para sure tayo na makakauwi kayo.
Kuya, kahit panggas mo lang ba?
Ay, okay lang yun sir. Marami namang laman. I-testing mo lang sir para sure tayo na makakauwi kayo. Ano, okay na ba? O, yan, makakauwi na kayo ng Binangonan yan.
Kuya, ito.
Ay, hindi ako naniningil sir. Hayaan mo na yan sir. Maliit na bagay lang yan. Ang mahalaga, makauwi na kayong dalawa.
Boss, thank you, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Thank you po, thank you.
Ah, tulungan pa namin kay boss.
Mga
Ay, hindi. Ako na magliligpit sir. Ang mahalaga, makauwi na kayo.
Thank you po, thank you ah.
Boss, God bless.
Ingat, ingat.